Maganda, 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 magandang tanghali sa inyo mga idol.
Ito, tapos ito. Ito, Mang Ben. Sama siya.
May laban na naman si Lolo Junior tsaka si Lolo Beng. Samahan nyo kami ngayon mga idol. Tara! Ano pala sila mga idol, yung mga bata ni Lolo Beng mga idol. Ayan, tingnan nyo mga idol, mga idol. Ayan, mga idol.
Dami niya, Lolo Ben ah.
Oh, yun oh. Ang dami oh, mga idol oh.
Donate na naman kami.
Yun, maganda.
Oh, bilang ako.
Wala ta si, si Raul ah.
Jok, bilang ako.
Yan oh.
Hindi pa tapos magsalsal.
Ah, hindi pa mo.
Putang ina.
Jok!
Malupit.
Oh, isa, dalawa, tatlo.
Yun, very good.
Bitawan na.
Kanina tumakas.
Oh, Nabitawan na.
Taas.
Five, six, seven, eight, nine.
Kita-kita eh. Oo, oh, tara, Pao. Pao, tayo, Pao.
Sige.
Pwede ba tayo dyan?
Ha?
Maganda, maganda. Teka lang, teka lang, teka lang.
Tara, tara,
Ito mga idol, napakagwapo na ito. Tignan nyo.
Bilang ako. Go.
Parang ka lang, marunong ka na.
Sige. twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one.
Napakagwapo mga idol.
Oh, ano lang isang segundo ha.
Yun, puto, hindi ko nakita. Sabay, sabay, sabay. Hindi ko nakita eh. Yun, wow. Alright.
Go!
Kausapin ko muna si Lolo Ben.
<laughs> Sabihin mo, gumano ka.
Lolo Ben!
Yan, isa.
Okay lang ha, basta tayo nag-usap. Okay, sige, sige, sige.
Okay na, bibitawan na to ah.
Oh, bitaw tayo ng dalawa.
Dalawang minuto.
Dalawang minuto.
Dalawang minuto mga idol, bibitawan.
O, ito. Kana maghagis tol.
Go! Go, Ben! Oh!
Boss, magkano inabot ang puso niya, boss?
Oh!
Ano lang, two K lang.
Okay.
Salubong.
Dalaw, dalawang minuto ha.
Dalawang minuto
Dalawang libo.
Bibitawan to.
mga idol, dalawang minuto.
Oh, wag muna daw.
Oh, wala muna.
Bibitawan na, bibitawan.
Sige.
Kayo mag-declare dyan.
Pag umabot ng dalawang minuto, kung pwede naman bitawan, i-declare nyo lang. Kayo mag-declare dyan.
Yeah.
Sana!
Pwede na ba iluto to dito?
Testing lang kami dyan. Donate lang.
Yan, maganda, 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 maganda.
Oh, sige, tatlo. Tatlo.
Ah, pakagwapo.
Ilan na, boss? Ilan ba bibitawan?
Wala. Oh, tatlo, tatlo.
Shout out.
Yan na, yan na.
Out kay Lolo Ben.
Shout out kay Lolo Bing.
Donate na naman tayo.
Ano, ano, ano? Si shout out mo?
Kay Lolo Ben, kaya kay Raul.
Yun oh.
Magdo-donate na naman tayo. Kahapon, hindi lang leeg, pati ulo, sama.
Naka-live ka, oh?
Naka-live ka?
Ah.
Ang inang yan.
Lapit na magkakampay oh. Parang bihin, nasa sapatos pa oh.
Panis. Gandang lalaki. Hindi uso tao.
Oh.
Ang ganda lalaki ni B E na hindi uso tao.
Two,
Maingay, yan na.
Yan na.
three, four, five,
Yan na, agis na guys.
Five, six, seven, eight, nine.
six, seven, eight, nine.
Bitaw!
Yun.
Agis na. Nangabayo.
Paikot.
Patay, yelo.
Nangabayo.
Ikot.
Hindi, umiikot din sa atin.
Umikot sa atin, umikot.
Ang haba.
Ayun oh, ayun oh.
Naku, may kasabay pa.
Ay!
Ano kami, boss, ha?
Teka, teka. Teka muna, teka.
Teka lang.
Bakit?
Tabla tayo, boss. Tabla, tabla yung kasabay.
Tabla, tabla, tabla.
Ha?
Sumabay dun, oh. Tabla, tabla, tabla.
Ayun, kasabay nun.
Ayun, oh. Tabla, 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 tabla.
Ayun.
Tabla. Ayun, oh.
Ayun, layo naman eh.
Ronda, oh. Ayun, oh.
Sinabayan, sinabay niya dito, kaya bumalik eh.
Ayun, sinabayan niya. Tabla, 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 tabla.
Tabla tayo, tabla tayo.
Tabla, tabla.
Eh, pakampain mo!
Ba't di na siguro si Junior?
Oras, tignan niyo.
Oras, oras.
Isang minuto pa lang eh.
Oo, dalawa.
Oo, dalawa.
<clears throat>
Hindi, Junior Gapon.
Kaya mga idol, inulit tuloy ang hagis kasi hinabla kanina, may sumabay. Sumabay na ano, bulalakaw.
Tama na to.
Lolo Ben!
Ito, shout out, shout out, sino, sino, sino?
Lolo Ben! Bibigay na tayo ulit!
Ah! Ah! Ah, naka-ready na, naka-ready na.
Oo.
Ready na, naka-unboxing na.
Ready na. Ah, sige, sige.
Yan parang mag-ama yan, no? Mag-ama. Oh.
Sige na, tol.
Mag-ama ya, mag-ama mga idol.
One, two,
Ay, tawa na.
Oh, yan oh.
three, four, five, six, seven, eight, nine.
Yan na.
Bitaw!
Yan na mga idol.
Ta. Ikot talaga. Bilis pa yun.
Sana.
Rekta sa atin, Chok.
Ayun oh, ayun oh.
Ay, sos! Dalawang beses pa umikot.
Ha?
Andiyan pa?
Andiyan, andyan pa?
Ayun, tanaw na tanaw yun doon.
Hindi ko.
Ah. Sa sala.
Diretso na sa kanila.
Ayan na, diretso na.
Yung pala tumawid.
Ayan na.
Ito ba yun?
Ayan na. Mula na.
Ayun ba yan?
Ayan na.
Ilan na dyan, boss? Ilan dyan?
Ayan na.
Wala, nakatayo na.
Oh!
Ilan na dyan?
Mag-iisa.
forty-four.
Four. Bibitawan na. Ay, nabitawan na. Hintay na yung oras. Ayan na, mga idol.
Sige, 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 sige.
Dito tayo, dito.
Sige, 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 sige. Diyan kayo, diyan kayo. Yan, yan, yan.
Nakatapos na ba natin doon?
Ilan na ba, ilan na?
Hindi pa.
two thirty!
one, one, one twenty-five. Wala, wala pa, Chok?
Wala pa, one twenty-five pa.
Wala pa, mga dalawang minuto yan.
Ilang minuto yan.
Tagal ng umikot ng ate. Kanina isa.
Boss, patay mo na, boss. Kinakabahan ako, boss.
Kanina isang ikot lang, ngayon nagdalawa pa.
Kinakabahan ko doon.
Ilan na?
one fifty.
one fifty.
Ito na, ito na. Abangan na to. Dito daw, nandito na daw. Ito na nga.
Ina, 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 ina. Ina, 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 mga idol, tumata sila.
Ito, ang taas. Ina, sumubra. Ang taas. Ina, patay ka dyan, naglayang.
Pawis, umikot pa. Putang ina niyan. Pawis, yor.
May kasabay pa.
Patay.
twenty.
twenty.
Ito na! Ito na, pababa na yan.
Patay.
No, ayun ako, dalawang ikot pa.
Uy, stop. twenty-six lang, boss.
twenty-six, twenty-six, twenty-six. Ay, tayo dun, tagal.
Patay mga idol, umikot pa. Puki ng ina yan, ligan tama na nito ni Boss Junior natin.
Dalawang minuto lang sana.
Dalawang minuto lang sana, umiikot dalawang beses.
Patay, ang puta, nagloko talaga mga idol.
Wala pa ngayon sa amin, oh.
Ah, parang nagpa mga idol, nakakaba!
Panalo yung Jim Gula,
Ikot ang ikot
Sige, sige.
panalo.
mga idol! Patakas na mga idol! Idol, panalo naman si Boss Junior ng Tala!
Palitangkas na ba?
Nandun sa dulo, tumataas.
Shoutout sa mga panot, tsaka sa mga supot!
Ay, motor naman dyan eh. Palitangkas lang eh. Angkas lang yung ano nyo eh.
Okay na guys, abangan natin.